Yun, so gana rin nga mga kamusic. At ngayong araw na ito ay samahan naman niyo ako sa aking pagkakabit ng mga speaker dito sa aking bagong gawang square box ng mga speaker. Bago natin ituloy itong ating ginagawang ito mga kamusic, mag-intro muna tayo. Hindi gay gana rin nga mga kamusic. Ay tatapusin lang natin ikabit. Ini-screw na itong tweeter na ito, itong horn tweeter, ini-screw ko lang. Tapos itong nahuling speaker na ikinabit ko itong nasa itaas, ito'y tatakluban lang mga kamusic. Bali ang inilod ko dito mga kamusic, bali tatlong speaker dito na D8 na tig to 250 watts mga kamusic. Ang dalawa dito ay subwoofer at ang isa dito ay instrumental mga kamusic. At ang driver unit na ikinabit natin dito mga kamusic, bali ay 200 watts na Tosunra ang ating napakabit ditong driver unit o yung tweeter, pinaka-tweeter natin. At ngayon naman mga kamusic, ay susubukan nating gamitin ang Joson Mars na 1,000 watts. Hindi pa rin ako nakakagamit nito. Ito'y ating susubukan kung kakayanin ba niya itong tatlong ito na i-drive at saka yung tweeter na 200 watts. Susubukan natin kung maganda baga itong tumunog doon sa Joson Mars na 1,000 watts mga kamusic. Pero bago natin ito i-test mga kamusic, ibibigay ko muna sa inyo ang sukat ng square box na ating pinagkabitan ng mga speaker. Bago natin ito testingin, bago natin ito patugtugin. At atin lang tatapusin ikabit itong mga screen ng mga speaker nito. At siya, ibibigay ko sa inyo ang sukat at ang laki at taas ng speaker na ginawa kong itong square box na ito mga kamusic. Oh. Ari na mga kamusic, atin ang susukatin. At ibibigay ko sa inyo ang sukat na ginamit ko itong binuo kong square box na ito. Arit, atin ang susukatin. Ari na yung taas mga kamusic. Yan. Bali ito mga kamusic ay bali 44 inches ang taas niya. Tapos ang kanyang haba bali ay 1 feet mga kamusic. At itong kanyang luang bali ay 11 inches. Yan mga kamusic. Yon ang taas at iyon ang haba at yon ang luang. Ngayon ay pagkatapos natin ito sukatin ay di siyempre atin ang titistingin, atin ang patutugtugin muna kahit kaunti lang para madinig naman ninyo kung paano tumunog ring speaker na rin saka yung yari ng square box kung maganda baga ang bigay niyang dagungdong.
Ari na nga, at kakabitan na natin ang kable, mga kamusic. At para matesting natin. Pero konting oras lang natin itong titestingin at baka tayo makopyright. Basta mahalaga yung mapakinggan ninyo kung paano tumunog ang ating bagong buo na square box at saka ring 250 watts na ari na crown na D8. Basta mahalaga yung mapakinggan nyo rin kahit kaunti lang, mga kamusic. At ikakabit lang, sandali lang, at patutugtugin na natin. At yun, mga kamusic, okay na. Napatugtog ko na at naiparinig ko na sa inyo. Siguro na may okay na sa inyo yon. Ay siya, gana rin na lang, mga kamusic. Ay na lang ang aking kahilingan ay huwag na huwag niyong kakalimutang i-like at i-share at mag-comment na rin kayo para malaman natin kung saan baga nakabot ang video aray, mga kamusic. Ay di siyempre mag-subscribe na rin kayo at pindutin na rin ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa nating gagawin video. Maraming maraming salamat po.